Hello, hello mga kalaki! Nandito na naman ako. Kumusta na kayo mga kalaki? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Lagi po tayo mag-iingat, lalo na ngayon. May bagyo at uso ang mga sakit. Mga kalaki, nandito na naman ako para mag-share sa inyo ng bagong recipe na tiyak na magugustuhan ninyo. Diba? Ano ba ito? Lalo na yung mga misis na nalaging nag-iisip kung ano ba ang iluluto niya para sa mga anak niya. Ayan mga kalaki, nandito na nga ako. So ngayon isishare ko sa inyo yung bago kong recipe. Ito yung para sa mga magulang, sa nanay, o sa tatay, o sa mga lola, uh, tiyahin, basta yung mga nag-iintindi ng araw-araw na pambaon sa anak nila papunta sa school. Yung lagi nag-iisip, ano nga ba yung ibabaon ng ko sa anak ko? Kasi baka hindi niya na naman kainin, di ba? Alam niyo, kaya ko naisip to kasi meron din akong baby. Naku, napakaselan. At ito talaga very effective. Bakit? Kasi isi, sinare ko na sa kanya to, niluto ko na sa kanya to, ubos ang kanin, simot, di ba? Ayan, sa simulan na natin. Siyempre, kalahating kilong baboy, hinugasan ko yan kaya dinry up ko na siya ng tissue. Siyempre, para tiyo. So ngayon, kinat ko siya, hindi naman kanipisan. Siyempre naman, pagka masyado nating ninipisan at nakita ng mga classmate, baka sabihin naman, lumilipad naman yung ulam, <laughs> di ba? Ayan. So basta kinat ko lang siya, hindi naman masyadong kanipisan. Ayan. So ikakat natin siya para mamaya, pagkat gandahan na natin yung cut natin. Para pagka niluto, maganda yung presentation. Diba? Kung minsan, ganun talaga eh. Sa pagkakat, nakikita kaagad na masarap yung pagkain. Ayan na. So, ikinat ko na. So, ayan na yung mga itsura ng mga kinat ko. Siyempre, may malaki.
May maliit, may malapad, ayan, iset aside natin. Siyempre, hiniwalay ko yung parteng merong mga taba, yung may mga litid-litid, ayan. So ngayon, para siya hindi matigas, tinatadtad ko siya ng mahina lang. Yung parang natatadtad lang, nabubutasan lang siya at the same time para pumasok yung lasa. At saka pag kinain ng anak mo, hindi siya matigas. Diba? Ayan. So tadtarin lang natin yung mga litid-litid, yung mga matitigas at makunat na taba, ayan yon. Kasi yung nabili ko, medyo hati ng kasim at saka ng pigi. Kaya medyo may ganyan. Ngayon, medyo may pigi siya, parteng pigi, kaya nakita nyo ang ganda ng bilog ng laman. Yan. So, yan. So, kinakat ko na siya. Cut-cut lang. <laughs> Chop-chop lang, di ba? Tadtad lang, di ba? Ayan, so mga kalaki. So yan, tapos na natin siya ngayon na gawin yon. So next step natin, eto na. Ayan, eto na mga kalaki. Ayan na ang ating mga ingredients. So maglalagay ako ng one eighth na na sugar. Pwedeng white sugar o wash sugar. Tapos, limang cloves ng garlic na dinurog ko na. Ayan, o chinap-chop ko na. Diba? So ngayon, ang susunod ko namang ilalagay ay yung soy sauce. So, one eighth din siya. Yan ang sukat niya. one eighth din. one eighth cup. Yan. Tapos, ito naman, calamansi juice. Hindi siya pineapple juice. Calamansi juice, twelve pieces ng calamansi juice na jinus ko na. Ayan. Yan yung atin. Tapos maglalagay ako ng pepper, ng konting asin, pero walang tubig. Kasi magpe-preserve tayo. Pero ito lahat organic. Wala akong preservation na nilagay dyan. So ngayon, pag kulang pa sa taste ninyo yung sugar, dagdagan na lang ninyo mga kalaki. Ako sa akin okay na yan. Ayoko kasi masyadong matamis. Pero yung one eighth cup, matamis na yan. Kasi one half kilo lang naman ang baboy natin. So kaya kayo, nasa sa inyo na yon kung anong panlasa. Ayan, so hinahalo ko na para malusaw yung asin at saka yung sugar.
Yan, sige lang, halo-halo, ayan na. Ayan, siyempre, no, kailangan magsuot tayo ng gloves o ng plastic gloves para sa ating paghahalo para hindi naman mangamoy sa ating daliri. Ayan. So, ang plano ko nung una, isa-isahin. Yan, kaya ganyan, inisa-isa ko kasi para lahat nakalasa. Kaya lang, inisip ko rin, mabuti na nga pagsamasamahin ko na lang. <laughs> Mabuti na lang, pagsamasamahin ko na lang para hindi masyado siyang tumagal. Ayan, pero ayan pa rin, ni isa-isa ko pa rin, di ba? So, ayan na. So ngayon, ayan na rin yung pinagsama-sama ko na siya. <laughs> Ayan, so syempre, hinalo ko, minix ko ng dalawang kamay. So dito mga kalaki, dapat kahit pinagsama-sama ko siya, iniisa-isa ko pa rin siya kasi para pumasok yung lasa nung ating mixture dun sa baboy para masarap. Siyempre, pag kinain ng anak nyo, malinamnam. At saka yan, yung kalamansi, nakakalambot siya. Yan, nakakalambot siya ng baboy. Kahit na sa beef, kahit na yan sa chicken, nakakalambot talaga ang kalamansi. Ayan. So, very natural. Ang ginawa ko lang, talaga namang minasage ko siya, talagang pinasok ko sa loob yung lasa niya, yung buong mixture niya para makuha lahat ng baboy. Ayan. So, syempre, yan yung ginawa ko. Sige lang, mix-mix lang. Diba? Mix-mix lang. Ang maganda rito mga kalaki, pagka nagustuhan nyo to, kung kayo naman ay nagninegosyo, pwede nyo tong i-repack. Alam niyo kung ano to? Ito yung sweet pork tapa. Yan. Sweet pork tapa. Yan na yan mismo na ang, ang, ang sahog niya. So, ang, <laughs> ang ingredients niya. So, dagdagan nyo na lang kung depende sa panlasa nyo kasi yan ay depende sa aking panlasa. At saka, syempre, yung baby ko, alam ko kung ano yung gusto niya. Kaya ganyan, ayoko rin kasi magkakain siya masyado ng matamis. Alam mo na, health is wealth, di ba? Ayan. So ngayon, yung napipil ko na na pumasok na, nakita nyo medyo nag-iiba na yung kulay ng pork. So ibig sabihin yung mixture pumapasok na. So ngayon, hindi ko muna siya ilalagay sa ref o sa freezer. So stay ko lang yan, tatakpan ko lang.
Para masipsip niya and then para pumasok yung lasa niya. Mga one hour o two hours, so tsaka ko siya ipapasok sa freezer. Pero ilalagay ko na rin siya isa-isa sa lalagyan para pagka iluluto mo para sa anak mo, hindi ka labas ng labas ng lahat. So bawat luto lang, yun lang din yung ilalabas mo para hindi rin naiilado para doon sa ating ginagawa. Ayan na mga kalaki! Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. And also please share to your friends and relatives and to your social media. Thank you so much, Kalaki!